Ang atong pamalandungan diri sa Ebanghelyo karong adlaw ining giingon sa atong Ginoo kiniha siya nagyoy naka notice nakabantay ug karon muadto ako sa nagpadala kanako hapit na, na to, sa ulogon ang pagsaka niya balik sa langit. Kapit na. Apan walay usa ka nga nangutana kanako kung asa ko paingon. O karon nga gisultihan ko na kamo nga mubalik na ko sa akong amahan sa langit na subo kamo. Ang ginoo na mismo ang nakabantay nga nag na silang sugod. Apan sultihan ko kamo mas makaayo ninyo nga biyaan ko kamo kay kun dili mo anhi kaninyo ang manlalaban apan kun mo biya ako biyaan tamo ayaw kabalaka ipadala ko siya kaninyo. Kinsa nang manlalaban? Nagipasabot ni Jesus na iyang ipadala kung tuan na siya sa langit. Holy Spirit, ang Espiritu Santo. Mga iksuon, asa man tamang mamalandong diha? Ang reaksyon sa mga apostoles pagkabalo nila nga biyaan na sila sa ilang master dili layo nato pariha kaayo nato nga mas na sila sa pagbiya sa Ginoo kaysa sa di saad naghaskang nin duta ngatagaan sila sa si Espiritu Santo Balik ko Ikaw ug ako yun eh Parihara Pariha radyot tas apostoles riak dayun sila pagkabalo nilang biaan na sila Murapong kita inigabot sa problema, react dayon ta, goal dayon ta, pariha gyud sa apostoles. Nga kabalo naman unta ta, sige mog simba, sige tag kadungog anak sa mga ebanghelyo nga ang Ginoo lagi gitugot niya ang pagantos sa atong kinabuhi kaysa unahan tagaang taniyag kalig-on ta stronger, deeper in faith kaysa sa una. Kabalo naman ta ana, di ba? Kabalo ta ana nga gaantos ta karon pero tuay gapaabot sa unahan nga reward ganti alang sa mga mulahutay. Asos, bisan pagsigig simba, pag-abot problema, hinawaing diapos ginoo. Wahagi yung kalainan sa mga apostoles ni Riz Ibanghilyo. Nisaad na ang ginoo na kinahanglan kong mubiya ninyo. Pero ayaw mo kaguol kaya bisag wala na ko na imupuli ang Espiritu Santo o kabaluta mga iksoon unsay trabaho sa Espiritu Santo. Karong Pentecostes akong iwali unsay simbolo sa Espiritu Santo para makasabot ta. Unsa man? Kalayo. Di ba? Kalayo munay nitugdon ibabaw sa mga apostoles ug ni Mama Mary sa adlaw sa Pentecostes. Kay ang kalayo maunay muhatag og kagasi. Kainit maunay gisaad sa Dios na human sa atong problema, tungod sa Espiritu Santo, mainit ka, dikta mabugnaw, dikta mamatay, maligon on tagsamok. O sa kailaing simbolo sa Holy Spirit, oil, lana, o sa may purpo sa lana, gasolina, tig, munay magpadagan sa makina, muy magpaandar, munay gisa at gino'o, na human sa atong problema, Paday yung tang naay kinabuhi, gadagan ta kay gasolina. Sus mga isuon, walang pinagkaiba. Maura ini inigabot sa problema, mas dito ta mafokus sa uyo sa problema. Katubi bitaw, magkuyog ko sa akong lula sa barangay Tamyon Kanang barangay Tamyon, Dapitan City, na anak hangtod karun, hanging bridge. Nak Buhi pa. Buhi pa ang hanging bridge. Sa una pa na, panahon nilang papa. Gamay pa kong bata, kuyugon kong lula, kay tu may yuta silang lula dito. Sus ka ron kayo. Kanang wala kay nagdako magkukiligan. iligan. ko, Inig abot nas tunga Akong lula kay biyaan man ko. Biaan ko niya, kay kusug kay mula, kao akong lula, maabot na sa sumoy ako, na pundo kusto nga, na bilin kusto nga, na karoon kayo, ay mo ng motor, kay agian mo sa motor, dinaapagyo yung mga tao na magsigig labay-labay, di mo samot ka kusug ang uyog sa hanging bridge. Di ako, na asto nga, ka lalong kaayo, din nakasaksibe ko ato mga eksuon. tutubitong bitong na disgrasya sa Kutu bitaw sa sa una gamay pa ko. Nakaip nakadungog mo ana nga na tong pasayloan nga na shoot atong suba sa tamyon man na. Ito. Linaw baboy nga suba nga lalong kaayo. Na ako ato, kita ko sa patayng lawas, misamot akong bayas, gahilak ko. Lalong kaayo, habog kaayo, gakurog na ko, kagkusog kusog na kaayong uyog sa hanging bridge. Pero ko kalimot sa ingon sa kong lula. Jun, diritan tanaw sa unahan. Ayaw ang um, focus sa tuya, sa uyog, kay mahalok yun ka. Diritan tanaw sa finish line. Tanaw diri stumoy, walay uyog dire, stable na din he, di nakamukuro din he. Di, di ko kalimot anak kay di ay mapari di ay ko. Kay ako dai ning mawali na pahinumdom kanatong tanan na kung abtan ganit problema ayaw ko focus sa uyog sa problema focus sa gisaad sa ginoo nga mas nindot na kinabuhi mas ligon na pagtuo lalong na pagsalig tuan nagpaabot sa unahan focus on the finish line focus on the end of the hanging bridge